Kinilala bilang dating English teacher ng Korean School sa Pampanga ang ngayoy pastora na si Pastora Golden Guevarra. Ibinahagi ni Pastora Golden kasama ang kanyang asawa na si Brother Ed Guevarra ang kanilang mga karanasan at pagpapala sa programang Count Your Blessings nina Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Pastora Golden na noong bago pa lamang siya bilang Christian ay marami na ang nagsasabi na magiging pastor siya balang araw, ngunit kanya itong tinatanggihan at sinasabing hindi ito para sa kanya.
Mahirap yun, sabi ko, pagiging pastor.
Mhm.
Kasi ang taray-taray ko eh, no?
Mhm.
Parang walang pagbabago pa rin.
Mhm.
So, ginawa namin, na, uh, napadpad kami ng Thailand. And then, nag, nga, nagtrabaho sa Korean school. Yung pastor ko na naman doon, sabi niya, ilan na naman, magpapastor ka. Sabi ko, ha, tagalinis na po ako. Kasi I used to do mag-clean ng kubeta sa church na yon, maglinis ng church, mag-ayos, mag-decorate.
Hmm. Mhm.
Masaya na ako doon.
Mm.
Pero sabi niya, magiging pastor ka. Yun, di ko na matakbuhan.
Sa kasalukuyan ay sama-sama nang naglilingkod sa Panginoon ang pamilya ni Pastora Golden at Brother Ed at ang kanilang samahan bilang mag-asawa ay patuloy na pinagtitibay ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Ayon sa mag-asawa, hindi lamang si Pastora ang nagsisilbi sa ministry, kundi ang kanilang buong pamilya ay tulong-tulong sa pagpapatakbo nito. Tumatayo bilang maintenance head si Brother Ed, habang ang kanilang panganay na anak ang youth leader at musician, at ang bunsong babae naman ang assistant pastor. Sa kabila ng paglilingkod ng mag-asawa sa ministry, ay labis ang pasasalamat sa Panginoon ni Brother Ed sapagkat itinuturing niyang second life ang kanyang buhay matapos matamaan ng bala ng baril noong nadamay sa isang insidente.
Dinala po ako sa ospital, talagang naririnig ko po sa mga
Nurse.
doktor, mga nurse, ah, wala ito, mukhang mamamatay sabi.
Oh.
Pero siguro, kundi ng Panginoon na mabuhay ako.
Habang si Pastora naman ay dati na ring nagkaroon ng karamdaman, subalit sa kasalukuyan ay maayos na ang kanilang mga kalusugan. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.